Guys, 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 guys. Lamig na guys. Naka t-shirt lang ako guys. Oh. Biglang lumamig guys. Kahapon napakainit. Guys, uwi na guys. Ah, kanina tinamad akong pumasok guys. Na-late ako ng isang oras. Nagpa-late ako ng isang oras. Kasi yung nagpa-flu shot ako nung isang araw, ngayon nararamdaman ko yung bigat ng katawan ng flu shot guys. Nag, nagpa-flu shot ako nung Friday. Tapos ngayon ko nararamdaman yung bigat ng katawan guys. Kaya nagpa-late ako ng isang oras. Tapos maaga rin kami umuwi kanina. Ito, naglalakad ako guys. Guys, parang walang holiday ata ngayon dito. Holiday. Siguro magdadalawang ikot lang ako guys. Tama na yung dalawang ikot. Total, naglalakad naman ako everyday eh. So, ay guys, oh. Yan oh. Eh, si Mustang oh. Ayan guys oh. <laughs> Ay, ayan na yung ano, winter, ano na yan, winter ano na. Yung ulap pang winter na guys. Malamig guys oh. Kahapon napaka-araw, ang init. Ngayon naman biglang lamig guys. Kakaiba yung panahon guys. Ay guys, naglalakad ako. Ayun yung kotse oh. Kauwi ko lang eh. Mm, mukhang masarap yung masarap yung kakainin ko mamaya kasi ano, yung Indian cuisine, sarap. Yung mga gata-gata na ano, sarap guys. Tsaka yung basmati rice, sarap. Hindi hindi mabigat sa tiyan. Ayan guys oh. Ayan yung kotse oh. Alright guys.